Importante nga ba ang printing sa buhay natin? Minsan mo na bang naisip paano kung walang print ang isang bagay? Paano mo kaya malalaman o paano mo makikilala ang isang produkto kung wala itong pagkakakilanlan? Mga boss, let me give you an example. Meron akong dalawang produkto. Isa ginagamit sa pagluto at isa naman ay ginagamit sa panglinis at nakakalason kung ito ay maiinom. Malalaman mo kaya kung alin dito ang ginagamit sa pangluto at panglinis? Di ba ang hirap? Ngayon, lalagyan natin siya ng sticker. O di ba? Mas madali natin ma-identify kung ano yung produktong gagamitin natin at maiiwasan ang mga produktong nakakalason. Remember, mga boss, sa simpleng print na inilagay natin, malaking impact na to sa araw-araw nating pamumuhay. Kaya ano sa tingin mo? Importante ba ang printing sa buhay natin? Comment down below and see you sa susunod na video. So paano? Happy printing, mga boss!